Imbag na uh, bigat kadakayo amin kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po to. Andito lang po tayo sa labas ng Santo Domingo Church. Isa sa mga pinakalumang simbahan sa Pilipinas. Dito sa may Quezon Avenue. Sa labas muna tayo, ipapakita ko lang itong labas. Originally, sa Intramuros to. Uh, sa Intramuros talaga itong Santo Domingo Church. Pero nung nung after ng World War Two, na ano sila nung ano na na, na damage ng World War Two yung Santo Domingo sa Intramuros, nilipat na dito. Dito sa original place niya hanggang ngayon. Ito yung Santo Domingo Church. Ayan. Ito yung ito yung labas. Ngayon, papasukin natin yung loob, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang po ha. Pasok na po tayo sa loob. Ayan. Every month of uh, every month of October is La Naval. Actually, yung patron saint dito is La Naval. Yan, si Our Lady of La Naval de Manila. Yan. Ito yung loob ng simbahan. Pasok tayo sa loob ng simbahan. Patron saint niya is Santo Domingo talaga. Yan, yan yung patron saint, si La Naval de Manila. Saka si Santo Domingo mamaya. <coughs> Upload videos ng kakabsat mga bunsoy. Mukhang may kasalan mamaya. Ito yung loob ng simbahan. Yan si Queen of the Most Holy Rosary. Si La Naval. La Naval de Manila. Ito yung loob ng simbahan. Ito po si Santo Domingo mismo. Ito yung patron saint ng Santo Domingo Church, Saint Dominic Aquinas.
Ang ano kasi, ang may hawak ng Santo Domingo ay mga Dominican Fathers. Yan kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po ah. Sa loob tayo ng, ng Santo Domingo Church. Yan si Most Queen of the Most Holy Rosary, si Mama Mary. Ito naman si Santo Domingo mismo, Saint Dominic Aquinas. Yan. Sa loob tayo ng Santo Domingo Church, kakabsat mga bunsoy. Lumang simbahan na rin talaga to. Yan, out na natin kakabsat mga bunsoy ha. Pinakita ko lang po itong labas at loob ng Santo Domingo Church. Dito po sa may Quezon Avenue. Yan. Iti, ito ay lumipat lang dito ang Santo Domingo Church. Galing talaga sila sa loob ng Intramuros. After the war, lumipat na sila rito. Kasi binomba nga yung Santo Domingo Church na original doon sa Intramuros. Yan. Bye-bye kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po.